Narito na ang funny bagong saya! Mega Fanalo! Fundaming pwedeng mapanalunan! Fundaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na! Register na sa mega panalo dot com! Panooll! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
N- number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M. Best Music Station. Dumadagundong na sa buong Metro Manila.
one oh two point seven Star F M, like mo, share mo!
Mega Manila's best music station.
Oras na Star Nation sa buong kapuluan ng Pilipinas, our Philippine Standard Time. Aba, tatlumput isang star minuto na makalipas sa alas otso na nagbabagandang umaga. At syempre sa lahat ng mga Star Nation natin, ha. Araw po ngayon ng uh, Miyerkules, it's uh, midweek.
At syempre, yan, opo, nagkaroon na rin tayo ng uh, mic. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga Star Nation natin. Uh, ganun talaga. Kapag ka malakas ang boses mo, sa sobrang lakas, nawawala ang boses ko eh. Oo, pina- parang ano, parang uh, ayaw tayo pagsalitain. <laughs> Sabi, Antonio, maingay ka na masyado. <laughs> Hey, Star Nation, live na live po tayo ha, sa ating Facebook Live. Yan, sa one oh two point seven Star F M Manila. So hindi lamang nyo po napapakinggan sa inyong mga radyo, pwede nyo rin po makita ang pagmumukha ni Star D J Antonio Lambada. Yon! Aba naman, ang gwapo naman ni Antonio Lambada, oh. Oh, sarap uh, ilublob sa tubig. <laughs> Ay, hello po sa mga Star Nation natin. Araw po ng Miyerkules. Alam nyo, iba na ngayon yung panahon ngayon eh, no? Papasok ka ngayon ng, uh, papasok ka ng kaakit-akit. Tapos uuwi ka ng malagkit. <laughs> Di ba? Ay, ang bango-bango mo. Tapos pag uwi mo, parang ayaw ka ng amoy ng asawa mo. <laughs> Ay, nako. Pero mas lalo kang aamiin oh, ng uh, asawa mo, di naman kaya ng inyong mga tao sa bahay, kapag nalaman nila na ikaw ay sasali sa papromo ng Bombo Radyo at Star F M ng Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Balde-balde pa premyo na, may cash pa. Yan, talaga naman sa mga Star Nation natin naman naghuhulog na kanilang mga entries. Naku, hulog-hulog ba? Tabi-tabi pa inyong entries. At sa mga Star Nation natin na hindi pa naghuhulog, anong petsa na? <laughs> Ano ba yan, aha? O ito, para mas lalo kayo ma-inspire, lalo na sa mga Star Nation natin na talaga naman naghuhulog na kanilang mga entries. Ito, para mas lalo pang damihan ang inyong paghuhulog ng entries, eh ano ba yung mga mapapanalunan ninyo sa ating pa-promo? Napakadami po, Star Nation, ha, na mga ways para ikaw ay manalo. Three ways to win or four ways to win? Halika na at alukatin natin isa-isa ang inyong mga possible na mapapanalunan sa ating pa-promo, ha. Unahin muna natin, Star Nation, ang ating studio draw. Ano ba mapapanalunan nyo sa ating studio draw? Madali lamang po yan, Star Nation. Di ba? Bumili lang kayo ng required sponsors product o proofs of purchase ng mga participating sponsors natin at ilagay nyo lamang sa sobre. O ito, Star Nation, ay mga maguhulog po ng kanilang mga entries sa ating studio at sa ating mga designated drop boxes. Narito ang inyong maaring mapanalunan sa ating studio draw. Una-una, Star Nation, sa ating first prize, maaari kayo makapagbulsa na tumataginting na five thousand pesos. Habang sa second prize naman natin ay pwede kayo makapag-uwi ng four thousand pesos. Habang sa ating third prize, naman maaari kayong makapagbulsa ng tumataginting na three thousand pesos. But wait, there's more, Star Nation, dahil meron rin tayo bubunutin dyan na tatlong consolation prize. Yan, tatlong consolation prize na mananalo ng tig one thousand pesos cash. O, di ba? Studio draw pa lamang yan. Meron pa tayong ilang ways. Yung ating palengke activation.
Na kung saan sa ating Palengke on Ground event, Star Nation, kung saan pupunta tayo every Saturday ha, sa iba't ibang mga palengke dito sa Metro and Megastar Manila at tayo nagbibigay ng maraming cash at kasiyahan. Kung saan sa ating palengke on ground, marami po tayong palaro, Star Nation. Bawat palaro po natin ay may kaakibat na papremyo. Cash prize yan ha, atin-atin lang. <laughs> Oh, cash prize yan, Star Nation ha. Yung ating palengke on ground event. At meron rin po tayo dyan na tinatawag din na Palengke Draw. Yan. Kung saan sa ating Palengke Draw, Star Nation, ay limpak-limpak din na papremyo ang inyong maaaring mapanalunan dahil sa ating Palengke Draw ay kumbaga yung mga maghuhulog naman na kanilang mga entries sa ating mga susugurin na palengke. Yan, meron rin po tayo tinatawag dyan na Palengke Draw. Kumbaga, dyan rin tayo bubunot sa palengke ng sampung mananalo naman ng tumataginting na tig one thousand pesos cash. But wait, meron pa. Dahil maaari rin sila makakukuha ng uh, ating gift pack worth five hundred pesos. Yan, alright. O, sa ating pong, uh, ano ba yung naglalaman ng uh, five hundred pesos worth of gift packs? Ito, para mas lalo kayo ma-excite ha. Sa ating pong uh, five hundred pesos worth of gift packs, nandiyan po yung isang balde ng Orocan. Meron pa dyan tatlong piraso ng Komea Bihon. At meron rin dyan Bioderm Soap. Yan. At eight pieces na Youngstown Sardines. O, di ba? Sakto-sakto talaga, Star Nation. Kung parang yung isang balde ng, uh, kumbaga, yung uh, buong five hundred pesos worth of gift packs natin, parang kaya mo na makapagluto ng ilang mga pagkain. O, di ba? Parang kaya na makapagluto nito ng isang linggo. O, di ba? O yan, Star Nation, ha, yung ating sampung mananalo sa ating palengke uh, draw. Yan, Star Nation, na mananalo ng tig one thousand pesos cash at five hundred pesos worth of gift pack. But wait, there's more dahil maaari rin kayo manalo, Star Nation, ha, ng ating uh, bukod sa ating pinamimigay na mga cash prize, ay maaari rin kayo manalo ng ating transistor radio. Na kung saan hindi lamang basta radyo, Star Nation, ay ang pinamimigay po ng Bombo Radyo Philippines, ang ating brand new limited edition na emergency with L E D light. Yan, Star Nation, ha, with L E D light na no fixed dial radio set. Yan ang pinamimigay natin, Star Nation, na talaga namang uh, kapag sinabi mo no fixed dial, ibig sabihin niya, Star Nation, maaari mong ilipat. Yan, maaari mong uh, mapakinggan ang kahit anong A M at F M station. Kasi may mga iba kasi pinamimigay fixed dial. Kahit anong lipat mo, sila pa rin ang pinapakinggan mo. Hindi yan transistor radio. Ang tawag dyan, uh, own radio.
<laughs> Sa kanilang radyo yan. O, itapon mo yan, ha? O, at least sa ating Star Nation, no fixed dial. Ibig sabihin, mapapakinggan mo ang kahit anong A M at F M station. Basta sa one oh two point seven Star F M ka lang makarinig. Diba? O, sabi ka lang tumutok. Dahil limpak-limpak na pa premyo ang maaari mo mapapanalunan. At the same time, marami ka pang uh, mabibigay, uh, marami ka pang makukuhang dagdag kaalaman. Yan. At syempre, mga balita sa loob at labas sa bansa at ang ating mga mega gandang tugtugan. O, di ba? Ayan, Star Nation, at bukod dyan, sa pinamimigay po nating uh, transistor radio, ha, kaya po ay uh, lima pong uh, mananalo kada linggo. So, ibig sabihin, every day manana- may mananalo po ng brand new limited edition na transistor radio natin. Plus, five hundred pesos in cash. So, di ba? May radyo ka na, may cash ka pa. Saan ka pa? O, di ba? Oh, speaking of Palengke, Star Nation, this coming Sunday, yan, magkita-kita po tayo ha, August sixteen, twenty twenty-five. Magkita-kita po tayo dyan po sa napakagandang New Antipolo Public Market. Yan. Sa Antipolo City po yan, Star Nation ha. Eh, alam po, alam na alam nyo na to dahil uh, every year eh, talaga namang pinupuntahan natin yan. Every year dyan tayo nagbibigay ng maraming cash at kasiyahan. Kaya karamihan dyan alam na alam kung paano pumunta dyan sa New Antipolo Public Market. Ha? Sa mga magtatanong kung paano makapunta sa ating uh, palengke activation dyan sa New Antipolo Public Market, eh, from, uh, from Junction, yan, pwede kayo sumakay ng uh, pa-Antipolo. Oh, yan. O di naman kaya sa mga Star Nation naman natin na magagaling mula sa Cubao, sakay lamang po kayo ng uh, biyaheng Antipolo. Ayan, sabihin nyo lamang po, ano, palengke. O, yan, dyan na kayo dadalhin, Star Nation. O, diba? Kaya ganyan kadali, Star Nation, marami tayong mga ways paano tayo makakapunta dyan sa ating palengke activation. Again, paalala Star Nation ha, lahat welcome pumunta sa ating palengke ha. Basta kaya nyo pumunta ha. Kahit saan man kayo, Star Nation, maaari kayo bumisita sa ating palengke dahil kumbaga yan yung ating, uh, pwede na natin sabihin ano yan eh, Star F M Fun Day. Yan! <laughs> Again, ha, ang ating po sixth palengke event, makita-kita po tayo dyan sa New Antipolo Public Market sa Antipolo City. It's gonna be on August sixteen, twenty twenty-five, araw ng Sabado, alas siyete ng umaga. Magbibigay na tayo ng maraming cash at kasiyahan. Kaya yan, Star Nation, ang ating papromo ng Bombo Radyo at Star F M, ang ating Swerte sa Palengke twenty twenty-five ng Bombo Radyo at Star F M. Balde-balde pa premyo na, may cash pa. Kung saan, over eight million pesos kasiyahan total prices ang ating pinamimigay nationwide.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, apatnapu't isang star minuto na makalipas sa alas otso nagmamagandang umaga, eight forty-one in the morning. Hanggang dito na lamang po ating Facebook Live. O meron bang uh, may mga nag-message pa sa atin? O kung meron kayong mga katanungan, Star Nation, ha, pwede nyo uh, itanong yan sa ating Facebook Live, uh, sa ating comment section. Sasagutin po natin yan. Basta, uh, all about lang po sa ating promo, ha? Ayan, ha? O, sige, tingnan natin, ha. Yan, o. Gandang morning, D J Antonio Lambada. Kamusta naman ang buhay mo? Ah, ito naman, buhay na buhay. <laughs> At join pa din ako sa game. So, sali-sali ka sa mga games natin sa palengke, ha. Kaya magandang magandang umaga, Star D J Antonio Lambada. Ayan, belated happy birthday, Star D J Yvonne Adarna. Ayan. Parang di ko naramdaman yung birthday ni Star D J Yvonne. Parang di ko ako nakatikim ng kanyang ano, pagkain. <laughs> Yan, at good morning, D J Antonio. Araw-araw nakikinig ako sa Bombo Radyo mobile app dyan dito sa Iloilo City. Uy! Ay, happy, happy star listening, ha. Ayan, meron din tayo dyan Star F M Iloilo, ha. Oh, so, pero sigurado, pinagsasabay mo, o yung sa radyo mo, yung Star F M Iloilo, tapos sa Bombo Radyo mobile app mo, ang Star F M Manila. Okay yan! Ayos yan! Oo. Oh, yan ang sinasabi ko sa iyo, eh. <laughs> Kaya mapapakinggan nyo sa Star F M Iloilo every Sunday, ha. O, sa Sunday Disco Flashback. Yeah. Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-comment. Ha. Again, sa lahat po ng uh, Star Nation natin, kung may mga katanungan po kayo about po sa ating pa-promo, pwede nyo po yan i-comment sa ating Facebook Live at mamaya babasahin ko at right away, sasagutin po natin yan. Ako po ang inyong gabay sa ating promo. <laughs> Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, forty-two star minutes after eight in the morning. Tuloy-tuloy lang po ating matugtugan. Hanggang dito na lamang po ating Facebook Live. Pero ang ating mga uh, sa ating pong uh, radyo, dire-diretso lang po tayo dito sa programa Morning Star Sweep. Dito pa rin sa inyong himpilan na naghahatid ng music, entertainment, news, trivia information. Tayo one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Mega Manila's best music station.
Mega Panalo, laro mo, trip mo, saya't sigla, abot sa'yo. Sa bawat pindot, simula ng swerte mo. Mega Panalo, ang saya dito. Mega Fun, Fun, Mega Panalo, laro mo. Fun, fun, trip mo. Fun, fun, Mega Panalo, game shows and prizes nandito. Mega Panalo, ang saya dito. Panood, Mega Panalo.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean. Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, New Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, New Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.